Magandang umaga po mga ka-farmers, mga katropa, mga ka-adventure. Dito po tayo ulit sa uma, sa sakahan, sa palayan. Pakikita ko po sa inyo kung paano po mag-tiprak. Bago po magtiprak, kinakalihan po muna yung palayan. Kinakalihan. Para po yung tubig, dadaan lang po pag umulan, dadaan lang po ang tubig sa kali. Kaya po, sinisikutan po nila yung ano, yung palayan. Para po in case na umulan po, yung tubig po dadaan lang, pupunta po sa kali. Kasi nga po, hindi po nga po pwedeng matubig yung palayan. Pag nagtanim na po ng palay kasi po, hindi po tumutubo yung palay pag may tubig, babad sa tubig. Ito pong mga katropa kong farmers, sinabi ko naman po kung pwede pong i-upload sa FB. Okay naman po sa kanila. Mabait lang po itong mga katropa ko itong farmers eh.
Anang namit, ang panglanit.
<laughs> Ganun ba yun?
Mainit po, mga katropa. Medyo hindi naman sila gaanong nagmamadali. Shout out po kay Atan. Shout out po na wala pang girlfriend. Shout out po. <laughs> Ano? Shout out po kay Tupi. Ang pinakapogi ko pong barkada. Oh, kailangan natin yan. Sipag lang araw-araw. Kailangan natin yan sa pang-araw-araw.
Yan ang panggatas, diaper.
Oh, panggatas daw po, pandiaper. Laban lang, mga katropa. Sige lang. Yan po, nakita niyo po yan. Yan po ang tamang pagsisigwat sa uma. Para po yung tubig, dadaan lang sa kali. Ang sinisigwat lang po nila, may mga bandang may tubig lang. Mamaya po, mga katropa, mga ka-farmers, papakita ko po sa inyo kung paano po magsabog ng palay, magtanim. Yun, mga katropa, mamaya po uli. Subaybayan niyo po yung pagtatanim ng palay, pagsasabog. Hanggang dito po muna, God bless po. Ingat po kayong lahat. Mabuhay po tayong lahat.